Ito ba tama? Magandang tanghali po sa inyo lahat, mga ka-homies. And ngayon, nandito po tayo sa Sharjah Fish Market. Ito po tinatawag nilang souk dito sa Arabic, tawag nila dito ay souk. Ngayon titingin tayo ng mga isda at compare natin kung ano yung presyo ng isda dito kaysa dun sa pinagkukunan natin sa Ajman. Gayon na rin yung mga gulay at kung ano man yung pwede natin bilhin. Tara, samahan nyo kami. Hey, bye. So, pupunta na tayo ngayon. Mamimili ng isda. Kung pupunta kayo dito, huwag niyo kakalimutan na ang parking dito ay may bayad. 2 dirhams lang naman. Pero may bayad ba dito? Actually guys, hindi ko alam kung may bayad yung parking. Pero nag-sure na lang ako. Titingin sa security guard, free ang parking dito. Pero hindi mo pwedeng iwanan yung sasakyan mo ng 24 hours or overnight. So free po siya.
Ano ang biya?
Isda. Biya pala, biya. Mamahal. Grabe, lalaki oh. Tilapia. Sa market 14 ito eh. Sa iba. Tilapia.
Yung ano ang cherry?
Chili.
Di ba mahal ang cherry? FO5?
Ano yun?
Pwede card?
Timbangin nila, bibigyan ka ng ano, parang papel. Tapos pupunta ka sa cashier. Sa cashier mo babayaran, tapos bibigyan ka ulit ng papel. Ayan, meron siyang mga ano,
Number?
number.
Kunin na natin yung fish.
Yung ano, Oo. So, punta muna tayo sa bumili kami. Alright guys, after natin sa fish section, punta naman tayo sa meat section. So dito mga lamb, mutton, chicken. How much per kilo?
35.
35?
Yeah.
Can we have this part?
Balat ba ito ng baka? Sure ka? Yan yung ginagawang ano, balbakwa? Yun yung balbakwa?
Ito rin.
What?
Kaya lang.
Beef, beef. How much?
17. One piece, 17? Yeah? One piece, 17. Right guys, natapos na tayo sa fish section at sa meat section. So sa meat section, binili natin manok, kambing. So iwas na tayo sa baka. Ngayon, punta naman tayo sa vegetable section. Ito yung vegetable center. So, pero, hindi kompleto ang buhay dito kung wala kang chai. Uy, ang sarap. Ito. Magkano?
I don't know.
Opo, magkano kayo?
Wow. Ooh. Papa, oh. Sili.
May libre kaming dalawa. Dalawang mandarin. Okay, so tapos na. Uwi na tayo.
Gamot ito, madam, sa lagnat, ubo, sipon, sakit sa ulo.
Sarap. Natikman ko na.
At ito po, wildflower siya, small bees. Gamot naman po ito ng general use at saka sa pangbata ginagamit siya. At ito naman po, summer tree. Gamot po ito sa bad cholesterol tsaka sa sugar. Kaya napakaganda niyan. At saka ito, oo.
Nakuha ko yung cholesterol.
Ito naman siya, si Darduani, dalawang si Darduani. Si Darduani, si Darmalaki. Pareho sila ng benefits, pero ito, mas special yung benefits niya kasi bukod sa organic siya, sa mountain siya kinukuha, at saka yung mayroon siyang special na royal jelly na pure talaga. Yung pang makatawa sa katawan, di ka manghihina. Ito ang pinaka-the best na gamot niya sa stomach pain, surgery, eyes, bones, skin, tsaka sa pinakamaganda to sa utak. Yan yung pinaka-the best niyan dyan, sa Alzheimer. At ito naman, mga normal lang siya. From Australian. Normal siya, acacia from Australian siya. Medyo mababa yung kanyang klase, pero original siya from Australia. At ito naman, roots in nuts. Pag ikaw nag-gym at saka sa gusto magbuntis, napakaganda to for fertility. At ito naman, si Dar Pakistan. Tikman mo po ito, napakaganda rin siya. Cedar din siya, pero Pakistan lang siya. Pero dahil yung quality niya, napakaganda. At ito pang fertility, pag gusto niyo pang, sa mga gusto pang mag-ano, energy, yan. Napakaganda ito pag nag-gym ka din. O, di ba?
Mahal.
Iba-iba. At ito, hindi mo natikman to.
Sarap.
Ito yung Darduani na napaka-healthy niya. Ito yung mga to gamit ito, napakaganda ito. Pag empty stomach ka, yan yung pinakamadalas ginagamit.
So, dapat take mo na to empty stomach.
Oo, yan ang pinaka-the best yan, yan ang pinaka-effective ng honey.
Bili na tayo.
Ito, sakit sa puso, ano yan?
Oh, so sa mga heartbroken.
Maganda ito sa allergy to. Heartbroken.
<laughs> Mga heartbroken.
Tsaka ito Manuka, New Zealand. Pang-inflammatory naman to. Tsaka sa mga may sugat sa tiyan, tuhod, yan, gamot siya.
Oo.
Oo. Yan,
Dito guys, pag bumili ka ng honey, bago ka bumili, so mga ganito mga pwesto, nag-offer sila ng free taste para makita mo yung difference.
napakaganda niyan. At ito naman,
And tumikim ako kanina, parang nakakaramdam ako ng iba.
iba yung mga ano niya, yung taste niya sa binibili niyo, napaka-different taste talaga niya.
O, yung mga nabibili sa grocery store, parang cultured data kasi yan, no?
Masasabi mo talaga yung quality. Oo. Ito kasi wild talaga siya, organic.
More on sugar.
Oo. Ito kasi organic siya eh. Direct to, pag-harvest nila sa bundok, talagang kinukuha na nila, inaano lang nila, kumbaga yung sinasala lang.
Ah.
Para sa ganun, malinis siya.
So, no add-on sugars, talagang pure.
Kaya napakaganda niya. At saka gusto niyo naman sa mag-asawa.
Okay.
Ito po pang sa mag-asawa at saka sa mga gustong mag-explorer.
Oh.
Yan, napakaganda yan.
Doon tayo sa heartbroken para sa puso.
<laughs> Yan, oo, napakaganda yan.
<laughs> Dito po ito bungad mismo pagpasok mo sa gate ng Sharjah Jubail Fish Market.
Ito yung ano talaga yan, Black Seed honey to. Yan. 22 lang yung kalahating kilo, ito 99. Kaya ito yun.
Pag 1 kilo siya, 180 yun. At 125, Ito, 165.
Per kilo. May grams din naman. Oo nga, per grams.
165. Yung 30 lang.
Wala.
Sa mga talagang sa atin. Oo, tsaka hindi nila alam yung mga iba't ibang klase. Ang alam natin, normal honey, okay lang. Pero yung mga benefits niya, hindi natin alam mas mostly. Different na honey niya, di ba?
Ito lang alam ko lang sa honey talaga.
Oo, normal.
Nilalagay lang sa hot water.
Oo, di ba? Oo, ang honey, hindi siya, kung original na honey yan, hindi siya recommend na inilalagay sa hot water.
Ah, okay.
Kasi namamatay yung polybacteria niya, yung pinaka-polybacteria niya, tsaka yung kanyang benefits. Kaya mo, hirap siya. Ganun. Sa ano lang kasi, sa normal kasi na ganyan, hindi siya namamatay. Hindi siya matagal na siya matunaw, pero yung guarantee naman niya, ano. Kaya mostly
Nagimas siya.
Uy. Honey, madam, asal. Try, madam, this is the best honey. You try, madam, this is a good one. Lemon ginger. Good for the sore throat, for the cough and headache. The best one. If you want for the lost weight, is the one. For the lost weight.
Alright, at doon nagtatapos ang ating journey for today. Sabado po, and marami tayong nabili. Muli po, maraming salamat. God bless.
Tapos na kaming mag-market. Uwian na. Pauwi na kami. Tapos nang mag-market. Bye-bye, everyone. Yan ang ating driver. Pauwi na kami sa bahay. Next time ulit. Salamat po sa panonood. Huwag kalimutang mag-like.